Yun. Yan. Kakatapos lang ng bagyo mga pare ko eh. Ayan, kahit papano, nagtuloy naman yung mga bulaklak. Hindi sila nahulog. Ayan, ganun talaga. Normal yun eh. Ayan, nakatanim siya dito. Uy, bisita oh. Ayan, tinapat ko lang dito sa may saging para hindi direkta yung ulan. Ayan, so tapos yung iba, gandang ginawa ko. Hehe. O, diba? Ah, tignan mo yan, oh. Nangitim-ngitim yan kasi tinamaan ng ulan yan. Sobrang daming patak yan. Tinatakpan ko muna. Gaya na ito. Nadurog. Parang pinagtutukan ng manok. Yan. Kakatapos lang ng bagyo. Yan, okay naman to. Yan, may mga buds. Yan. Yan. Ganun din. Medyo nasira pero ganun talaga. Itong mga to, mga bagong tanim lang. Yan. Yan o. Hihi. Ito, plastic to pero butas dun sa ilalim. Kaya pag nagkaugat yan, diretso pa rin dun. Purpose ko lang na ito para hindi masyadong bahain. Yan. Mga to. Madami pa akong ilalatag dito kaya lang. Siyempre ganito naman. Nag-uulan. Yan, kalat-kalat sila dito. Ito yung T M S. Ayan, may bunga pa. Oh. Yan. Madami pa. Madami pang kulay berde. Hmm. Goods pa yan. Ito naman, yung pamienta the dog. Daming bulaklak, may mga bago, may mga bagong bunga. Nabuo na ito mga to. Ayan o. Oh. Oh. Bago yan. Mga bagong bunga. Kasi ito naman yung mga bunga niya. Meron akong apaka-plastic. Mm-hmm. Okay naman. Pamienta the dog. Yan para siyang ano, pag ah, maliit pa lang. Ganyan. Dark. Dark yung bunga. Tapos nagiging green. Yan. So, subaybayin natin yung color transition na ito. Yan, madami, madami bagong bunga dito. Medyo mabagal lang yung paglaki kasi masyado malamig. Yan. Yan, so update lang yan mga pare ko eh. Oh, sa aking konting taniman. Mm-hmm. Marusot to. Yan. So, yun lang mga pare ko eh. Konting update. Ngayong tag-ulan. Wrap up. Let's grow strong.